Ang tatalakayin po natin ay patungkol sa naratibong ulat. Ang naratibong ulat ay isang uri ng ulat na naglalaman ng paglalahad o pagsasalaysay ng mga pangyayari, karanasan o kaganapan sa isang lohikal at sunod-sunod na paraan. Ang layunin ng naratibong ulat ay magkwento sa isang maayos na pagkakasunod-sunod at bigyang linaw ang konteksto, dahilan at mga epekto ng mga pangyayari. Ginagamit ito upang ipabatid ang mga detalye sa paraang madaling maunawaan ng mga mambabasa. Narito ang ilan sa mga elemento ng naratibong ulat. Unang-una ay ang introduction. Dito inilalahad ang paksa o pangunahing idea ng ulat. Ikalawa ay ang katawan. Inilalahad dito ang mga detalye ng pangyayari o kaganapan sa isang sunod-sunod na paraan. Maaari ring ilarawan ang mga tauhan, lugar at iba pang mahalagang at ang ikatlo naman ay ang konklusyon. Dito naman inilalahad ang buod ng pangyayari at ang mahalagang aral o mga natutunan. Ngayon, magbigay naman tayo ng isa sa halimbawa ng naratibong ulat. Ulat ng pagbaha. Introduction. Noong ika-10 ng Setyembre, nakaranas ng malawakang pagbaha ang Barangay San Jose, sanhi ng walang tigil na pag-ulan. Katawan. Nagsimula ang pag-ulan noong ika-9 ng gabi at hindi ito tumigil hanggang sa sumunod na araw. Dahil sa dami ng tubig na bumuhos, umapaw ang ilog at nalubog sa baha ang mga kabahayan. Maraming residente ang agad lumikas sa mga evacuation center dala ang kanilang mga mahahalagang gamit. Ang lokal na pamahalaan ay agad na nagpadala ng tulong sa mga apektado tulad ng pagkain, tubig at damit. Konklusyon, ang insidenteng ito ay nagpakita ng pangangailangan para sa mas maayos na sistema ng pag-agos ng tubig sa barangay. Matapos ang pagbaha, nagsagawa ng pagpupulong ang pamahalaan upang pag-usapan ang mga solusyon para maiwasan ang mga ganitong sakuna sa hinaharap. Ngayon naman tayo'y magbigay ng mga tips sa pagsusulat ng naratibong ulat. Una ay ang magsimula sa isang malinaw na pangunahing idea. Ikalawa ay ang gumamit ng mga salitang naglalarawan upang maipakita ang kaganapan sa imahinasyon ng mambabasa. At ang ikatlo ay ang sundin ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. At ang huli ay ang paggamit ng tamang gramatika at mga wastong pantas upang maging malinaw ang mensahe. Narito ang kahalagahan ng naratibong pag-ulat. Unang-una ay ang masusing paglalahad. Ang naratibong ulat ay nagbibigay ng masusing detalye tungkol sa mga pangyayari. Nakakatulong ito sa mga mambabasa o tagapakinig na mas maunawaan ang buong konteksto ng ulat. Ikalawa ay ang pagpapahayag ng emosyon at karanasan sa pamamagitan ng mga personal na karanasan at emosyon sa ulat. Mas magiging makatao at relatable ito na maaaring magbigay ng mas malalim na pag-unawa at pakikiisa sa mga mambabasa. Ikatlo ay ang pagpapanatili ng interes. Ang anyo ng naratibong ulat ay nakapukaw ng interes dahil ito ay parang isang kwento. Dahil dito, nagiging mas engaging at hindi nakakasawang basahin o pakinggan ang ulat.
Ikaapat ay ang mas malalim na pagkilala sa mga aral at mensahe sa paglalarawan ng mga pangyayari at pagsusuri sa mga ito. Naipapakita ang mga aral at mensaheng maaaring matutunan mula sa. At ang panglima naman ay ang epektibong komunikasyon. Dahil ang naratibo ay may simula, gitna at wakas. Ito ay nagiging mas organisado at madaling maintindihan ng mga mambabasa o tagapakinig na nagpapabuti sa kabuuang komunikasyon ng ulat. Sa kabuuan, ang naratibong ulat ay mahalaga sa pagpapahayag ng mga karanasan at impormasyon sa isang mas personal at makatawag pansing paraan na nagiging daan sa mas mahusay ng pakikipag-ugnayan at pag-unawa sa ulat. Ngayon naman tayo'y magtungo sa elemento ng naratibong ulat. Pangunahin na rito ay ang tauhan. Ito ang mga karakter o taong sangkot sa kwento. Ang mga tauhan ang nagbibigay buhay sa naratibo at sa kanila umiikot ang mga pangyayari. At ang ikalawa ay ang tagpuan. Tumutukoy ito sa lugar at panahon kung kailan naganap ang mga pangyayari. Ang tagpuan ay nagbibigay konteksto sa kwento at nakakatulong sa pagbuo ng atmosfera o mood ng ulat. At ang ikatlo naman ay ang banghay. Ito ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Karaniwang binubuo ito ng simula, suliranin, kasukdulan at wakas. Ang banghay ang nagtatakda ng daloy ng kwento at nagbibigay kahulugan sa mga kaganapan. At ang ikaapat ay ang suliranin o problema. Ito ang pangunahing hamon o isyung kinakaharap ng mga tauhan. Sa naratibong ulat, ang suliranin ang nagbibigay tensyon at nagiging dahilan ng mga aksyon ng mga tauhan. Ang ikalima ay ang kasukdulan. Ito ang pinakamataas na punto ng kwento, kung saan nahihigpit ang tensyon at nagkakaroon ng malaking pagbabago sa takbo ng mga pangyayari. Madalas dito nagaganap ang pinakamatinding emosyon at aksyon. Ika-anim ay ang resolusyon o kakalasan. Sa bahaging ito, nalulutas ang suliranin at natatapos ang kwento. Nagbibigay ito ng konklusyon o pagwawakas sa naratibo na maaaring masaya, malungkot o may aral. At ang ikapito ay ang tema. Ito ang pangunahing idea o mensaheng nais iparating ng kwento. Ang tema ay nagbibigay ng layunin at kahulugan sa mga pangyayari at karakter sa ulat. At ang ikawalo ay ang pananaw. Ito ang punto de vista o perspektiba ng pagkukwento. Maaaring sa unang panauhan, ikalawang panauhan o ikatlong panauhan isinasalaysay ang kwento na may malaking epekto sa paraan ng pagkakalarawan sa mga pangyayari. At dito na po nagtatapos ang aking ulat.
Check it out.